Hi, hello, kumusta ka? Okay guys, meron na naman tayong recipe guys ng egg pie dito at procedure guys, oo. Alam ko meron din naman talagang magaling ng gumawa nito at meron ding marami na rin talaga nakakagawa. Pero guys, dito sa recipe natin, sa ating crust, kompleto yan at sa ating palaman guys, oo, may recipe tayo niyan. Susundan yung mabuti ito dahil baka ito rin ang iyong magiging negosyo guys, oo. Ayan guys, unahin ko lang yung ating third class ha. Pero yan guys, nakasala na yan guys ha. Nakasave na yan.
Yes!
Oo, kailan talaga isip natin. Dito guys sa paggawa natin, make sure lang talaga na malinis na malinis ang ating kamay. Oo, malinis. Kasi hindi ako dito guys gumagamit ng gloves ha. Oo. Kasi nahirapan akong mag-design para tuloy-tuloy at isang piraso lang naman to bago ako gagawa ng marami. Oo. Okay guys, sundan lang mabuti guys, tapusin ang ating video. Yun lang naman talaga ang aming laging hiling sa inyo, tapusin yung ating video pagpanood at para makuha nyo na rin ang tamang procedure.
Yes!
Oo, kasi lahat naman ng ginagawa natin pag kulang-kulang, o di ba, eh, hindi natin mabubuo. O, di ba? Mangangarap lang naman tayo ng 100 pesos, eh, nasa 97 lang nakuha natin, hindi buo.
Ah?
Kailangan kumpletuhin natin, di ba? Oo.
Yes!
Okay. Ayan na. Ayan ang aking lahat ng ingredients dyan na kumpleto na yan guys ha. Ang payo ko dito ha, ang tubig natin alalay kasi ang inyong third class na ginamit baka ay matakaw sa tubig or malabnaw or hindi siya matakaw, magiging malambot masyado ang inyong pabalat. Kaya alalay lang. Kung maubos nyo na ang tubig, pag sabihin nyo na yung matigas pa, mag-add lang kayo ng kaunti. Oo, ganun lang guys ha.
Yes!
Ganun lang. Ganun lang ang ating paggawa dyan. At kailangan talaga alalay, alalay lang. Diyan naman sa aking paggawang yan, kung ikumpara natin sa ibang mga pabalat guys, ayan, napaka low cost talaga ang ating costing dyan. Oo, nasa inyo yan kung magkano ang benta ninyo dyan.
Wow!
Oo, basta i-costing lahat ng ating mga ingredients. Oo. Ngayon naman pag ganyan na, oh, yan oh, nilagyan ko ng mga powder or flour guys ha, para hindi magdikit-dikit.
Yes!
Oo. Hindi pwede guys, para makuha nyo ang tamang crust sa lambot ng ating ay lutong ng ating pabalat ng egg pie, huwag nyong masyadong bugbugin ng pagmamasa yan. Oo, huwag nyong masyadong bugbugin. Kailangan yan, balibaliktad lang. Oh, ganyan, ganyan. Dito guys ha, wala akong ginamit na rolling pin. Oh, okay? Puro lang talaga guys, plati ng kamayan dahil ang pabalat natin kakaiba yan. Yung iba nito, sa totoo lang, inilalagay, ginagamitan pa nila ng roller. Pero ako guys, hindi ako gumagamit kasi matigas. Oo, pag kinakagat mo na, lalo na pag naumagahan, ay talaga namang matigas.
<gasps>
Pero pag yan guys, habang lumalamig, talaga naman po namang napakagandang kagatin ng ating crust ng egg pie. Okay? Ayan. Pag ganyan na guys, kailangan na i-grease yung inyong lagayan ha, o i-grease ninyo. Tapos, pagkatapos nyan, hatiin nyo ng tupi, tapos ilalagay nyo yan sa gitna. Ayan, o, ganun lang kadali.
Yes!
Lahat naman dito halos pwedeng gawin ito guys kasi wala namang kahirap-hirap talaga ito. Oo, napakadali lang talagang gawin kung talagang gugustuhin mo. Oo.
Dito guys, napakaganda itong recipe natin. Napunta kayo sa isang commercial na lugar or kahit sa mall, oo. Pwede na guys maibenta nito. May kakilala nga ako dito na nakapagbenta siya ng 200 ay 50 pieces every 3 days, oo. Oo, talaga naman guys. Kasi naman naka-online siya tapos nilalako din niya or marami siyang kakilala kumbaga, oo. Kaya nakapagbenta siya talaga ng marami, oo. Siya na rin nagde-deliver, so lahat napunta sa kanya ang kita at saka yung bayad sa delivery, oo.
Wow.
Ayun lang guys ha. Ayun lang ang ating pabalat. Ayan lang, ating ipapantay lang natin, ipapantay natin siya. Maganda kasi guys sa pabalat natin ng egg pie guys, yung hindi siya talaga bugbog sa ating pagmasa kasi kukunat talaga yan, kukunat, papangit pati, oo, umuurong, oo. Once na ang pabalat nyo ng egg pie at ayan ang ilagay nyo na mismo umuurong dyan, sigurado yan, oo. Sigurado yan, ang pangit kagatin yan, pag lumalamig yan, ang tigas, hindi mo na halos ma-slice. O, pero dito sa atin, pag lumamig ito, lalong rurupok ang ating pabalat guys ng egg pie. Oo, itong ating crust ng egg pie. Pero ang ganda kagatin, oo, ang ganda. Okay. Napakaliit lang guys ng ating mga ingredients. Pag ganyan, halimbawa, makikita nyo na medyo mas mataas ang kabila, itaob nyo lang siya, itaob nyo lang siya ng bahagya lang, itaob nyo para papantay. O, di ba? Ganyan na. Itataob nyo lang siya pag sa tingin nyo, ang kabila mataas. O, ganyan lang. Di ba? O, di ba pantay na pantay na siya. Ganun lang kadali guys pag gumawa, kahit makagawa ka nito. Pag gumawa ka nito halos 100 pieces a day, ay talaga po namang buhay na buhay na talaga tayo guys dito. Oh. Ayan na, nilalagay. Nandiyan naman guys ang aking ingredients ha. Oo. Nandiyan ang aking ingredients, kaya sundan yung mabuti. Sa pagluto naman natin ito guys, o kailangan yan pala salain natin kasi may mga bubuo din yan. Oo, sa pagluto pala nito guys, oo, inyo lang talagang tandaan ha, pagkasalang natin, halimbawa sa 160, sabihin na natin, silip-silipin nyo lang sa inyong oven. Once na pumula na yan, i-adjust nyo na ng katamtaman ng mga 140 to 145 ang ating apoy hanggat maluto siya, oo. Kung nasa ilalim nyo sinalang, itaas nyo na yan siya para hindi masusunog ang ilalim. Oo, ayan.
Yes!
Napakadali lang maluto niyan guys, napakaganda. Huwag nating hiwain siya na mainit pa kasi madudurog, oo. Kasi ang ganda nitong ating egg pie nito guys, oh, di ba? Ang ganda. Ang bilis lang niya talagang gawin at ang bilis lang din maluluto. Halimbawa, 55 minutes, kung halimbawa hindi man siya umabot, ay di mas magandang inyong oven na lulutuan, oo. Basta yan lang sa mga oras na yan, inyong bantayan ang inyong egg pie para hindi siya pangit naman kasi sa egg pie na makikita natin egg pie yung sunog, itim na itim ang ilalim, ang pangit, hindi gusto ng iba guys. Ganyan lang talaga, as in na brown lang siya, oo, ayan. Okay? Sana guys, mai-share nyo ang ating video, huwag nyo kalimutang i-share, i-follow ang ating Learn Baking with S&J at ang ating YouTube channel, Learn Baking with S&J. Okay, same name lang yan guys, ha. O, maraming salamat. Maraming salamat, paki-share, share, para makatulong tayo sa iba na gusto ring matuto nito. Oo. Although napakadami naman talagang na marunong na nito guys. Pero dito sa atin guys, napakaganda nito ating recipe. Ayan, aking order guys. Ayan ay bulk order sa akin. Oo. Maraming maraming salamat pala sa nag-order nito. Maraming salamat, from Japan pa yun siya. Oo. Thank you so much. Maraming maraming salamat. Maraming salamat. God bless. Sana inyo itong matry at magiging hanap buhay nyo na rin at inyong negosyo. Basta huwag tayong makampante sa unang gawa. Subukan talaga nating makukuha natin ang tamang ganda sa pagsisikap natin sa paggawa. Huwag tayong sumuko, okay?
Yes!
Happy baking!